Sa aking mga kabata. Kapag ka ang bayay sadyang umiibig, sa kanyang salita'y kaloob ng langit, sanlang kalayaan na saring masapit, katulad ng ibong nasa himpapawid. Pagkat ang salita'y isang kahatulan sa bayan, sa nayo't mga kaharian, at ang isang tao'y katulad kabagay ng alinmang likha noong kalayaan. Ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda, kaya ang marapat pagyamaning kusa na tulad sa isang inang tunay na nagpala. Ang wikang Tagalog tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila at salitang anghel, sapagkat ang Poong maalam tumingin ang siyang naggawad sa at nagbigay sa atin. Ang salita natin huwad din sa iba na may alpabeto at saliring letra, na kaya nawalay dinatnan ng sigwa ang lunday sa lawa noong dakong una.